Ayan mga kabonsai. Ayan. Kapatapos lang na yung patuka, may dagit tayo. Ayan o. Ayan o. Ayan. Ayan. Kasama niya si Makinis. Ayan, mga kalapatids. Mga kabonsai, ayan. Yun. Ayan si Makinis. Yun. Ayan mga kabonsai. Ayan, pinapasama natin dagit. Ito yung ating dagit mga kabonsai. Ayan. Ayan mga kabonsai. Ayan siya. Ayan siya. Ayan. Kakatapos lang natin magpaka mag, magpakain <laughs> mga kabonsai. Ayan. Ayan ang ating mga lop. At ito si Makinis. Yan. Ayan. Shoutout kay J B Roque. Ayan, mga boss. Galing Pampanga sila Makinis. Nag-uwi ng dagit. Ayan. Parang Jansen pa mga kabos. Mga kabonsai T V. Ayan, parang Jansen. Ayan.